Hello mga ga, ito na po yung request ninyo na 2 cups lang na recipe ng ating ube bar na lulutuin daw natin ito sa ating kaldero or yung dry steam. Kaya ito na, umpisahan na po natin. So ito na po yung mga sangkap natin. Gagamit lang po tayo dito ng 3/4 cup ng light brown sugar, 1/4 teaspoon ng iodized salt at lagyan natin ito ng 2 tablespoon ng margarine. At ang gagawin lang po natin dito ay durugin lang po natin yung margarine dito sa ating asukal. At lagyan muna natin ito ng 1/4 cup na tubig at 1 teaspoon ng vanilla extract at half teaspoon ng food color na ube violet. At haluin muna natin yan hanggang sa halos matunaw na po yung ating asukal. Ganito lang mga ga yung mga ingredients natin, napakasimple lang po ito. Kahit na yung ating timpla ngayon ay pang merienda lang, ay pwede naman na inyo po itong pagkakitaan. At dito maglagay na tayo ng 2 cups na third class flour. Kung walang third class flour ay pwede naman na gumamit po tayo dito ng all-purpose flour, basta tansyahin lang po natin yung ating tubig. At maglagay tayo dito ng 2 teaspoon ng baking powder. At dito mga ga, magdagdag po tayo ng 1 tablespoon ng ating tubig. Ganyan talaga yung gagawin natin mga ga, basta hindi po natin kabisado yung brand ng harina na gamit natin, ay kailangan po ay utay-utay lang po yung paglagay natin ng ating tubig para hindi magiging basa talaga yung ating mixture. At pag well combined na po yung ating mixture na ganito na po yung consistency, ay ilipat na po natin yan sa ating lalagyan. At gagamit lang po ako dito ng ating llanera na may sizes po ito na 10 by 6 and a half by 1 and a half. At banyahan lang po natin yan ng shortening or di kaya margarine. At yung plastic na suot ko mga ga, ay nilagyan ko ho yan ng kaunti po ng mantika para hindi didikit dito yung mixture, para mapadali po natin sa pag-flatten yung ating mixture. At ipantay lang po natin, press down lang po natin yung ating mixture. At kung sa oven po ninyo ito lulutuin, ay kailangan ay mainit na po yung oven ninyo bago po ninyo ito isalang. Kung sa oven po ninyo ito lulutuin ay nasa video screen po yung ating time baking. At isalang ko na ito agad sa mainit ko na po na kaserola. Yung aking kaserola ay wala po itong tubig at naglagay lang po ako dito ng patungan. At mahina lang po yung apoy ng aking kalan dito kasi nga ay kaserola nga yung gamit ko ay medyo manipis din. Pagkalipas ng 15 minutes ay hindi pa luto yung aking mixture. Kaya tinakpan ko yan ulit at niluto ko yan ulit ng another 15 minutes. Ito luto na to mga ga, na yung pag-idiin po ninyo ay bumabalik po yung ating mixture. Yung nag-bounce na siya. At pwede ding mag-toothpick test po tayo. Pag wala nang basa na mixture na sumama sa ating stick ay ibig sabihin ay luto na po yung ating mixture. At kailangan na ito'y malamig na malamig na bago po natin ito hiwain. Kung gusto po ninyo na maramihan dito na paggawa ay naka-upload na po tayo dito ng 1 kilo mga ga. Medyo matagal na ho yun pero nasa page lang po natin. At nasa YouTube ko din, Inday Jonna Tinapay din po yung name ng aking YouTube channel. At para madali at dagdag sarap po ng ating ube bar ay gagamit lang po tayo ng ube condensed milk na yung pangbasa po natin dito.
Para didikit po dito yung ating desiccated coconut. Try nyo to ga, grabe ang sarap. Dagdag sarap po talaga at ang lambot po ng ating ube bar kasi third class flour po yung ginamit po natin lahat. At marami na po tayo ditong na-upload na iba't ibang flavor. May strawberry, may chocolate, at may pandan din. At yung shelf life dito mga ga ay madali lang po talaga itong mapanis dahil po sa ating desiccated coconut. Hindi ito aabot ng 3 days. Kailangan ay ma-sold out po natin ito within 1 and 2 days. At hanggang dito lang po yung ating video. Ito pong muling inyong kainday. Maraming salamat at bye-bye.